May mga nakalatag na contingency plans ang Local Disaster Risk Reduction Management Office o L D R R M O Lingayen sa mga disasters gaya na lamang ng bagyo, lindol at kahit ang The Big One na posibleng maranasan sa lugar. Ayon kay Kimpi Jason Cruz, ang siyang head ng naturang tanggapan, na nakahanda at nakantabay sila anumang oras kung saan mahigpit nilang binabantayan ang Manila Trench at West Valley Fault dahil malakas ang magnitude na maaring maiparamdam nito na posibleng mauwi naman sa pagkakaroon ng tsunami na may tinatayang tatlo hanggang apat na palapag o taas ng building ang alon nito. Kaya naman nakahanda ang kanilang contingency plans para dito upang hindi mabigla ang publiko sa mga magiging sitwasyon. Kaugnay nito ay mayroong mga tsunami siren ang bayan sa Maniboc area, kaya naman kung mayroong makukuhang signal mula sa Bolinao area, ito ay mamomonitor ng kanilang opisina at magbibigay ng signal ang siren para tumunog na ibig sabihin ay babala para sa tsunami na posibleng maranasan. Mayroon man silang evacuation center para sa bagyo, baha at sunog, ngunit kapag lindol at tsunami anya, ay kinakailangan na magpunta sa ligtas at mataas na lugar, gaya na lamang sa bayan ng Bugallon at Aguilar. Isinaad din nito na maaring ma-wash out ang bayan ng Lingayen kung magkakaroon ng tsunami. Kaya naman sa tulong ng iba't ibang ahensya at mga plataforma ay ibinabahagi nila ang kanilang mga plano at programa para sa anumang sakuna. Gayon din ang regular nilang pagtutungo sa mga barangay ng bayan para sa information dissemination.
Actually, uh, may mga contingency plan naman tayo about lindol. Ang unang uh, binabantayan po namin dyan is yung tinatawag natin Manila Trench, the big one also. Kasi the big one is dalawa yan, is yung West Valley Fault and yung Manila Trench. Kasi it can create eight point something magnitude and will create also a tsunami na apat na palapag or tatlong palapag na building ang, ang taas ng alon. So, naka, may contingency plan about that and meron tayong tsunami siren sa area po ng uh, dito sa may Maniboc area. So anytime kapag uh, may signal coming from the Bolinao area, papasok yan sa Lingayen and magsa-siren po ang ating um, tsunami siren dito sa Maniboc area, Lingayen. Sa mga evacuation center naman natin, ready po yan. When it comes to bagyo or fire, ready po yan. But when it comes to tsunami or lindol, malakas na lindol, uh, kailangan natin pumunta sa pinakamataas na lugar. Ang pinakamataas na lugar dito is the Bugallon area and Aguilar area. So doon pupunta lahat ng mga tao kasi kung makikita natin talagang mawawash out po ang uh, Lingayen area when it comes to tsunami.
Ganito, uh, sa social media naman, mas uh, napakalaki ng tulong ng social media. Like uh, our municipal information officer, nagbibigay siya ng mga uh, different uh, kailangan ng mga tao or ano yung dapat gawin ng mga tao when it comes to uh, disaster, when it comes kung may bagyo na paparating. So nagbibigay abiso kaagad yan. Katulad niyo din po sa Bombo Radyo, uh, nandyan din po kayo para mag-abiso. Katulad din po namin sa bayan po ng Lingayen. Uh, actually, yung konting ano lang, kasi yung iba, hindi, magbabarangay ka, hindi sinasagot.
Opo.
Actually, nung panahon pa ni Mayor Paul, ginagawa namin, nagbabarangay kami. Community-based disaster yun. Ino-orient namin sila about ganito, about ganyan, may maaaring mangyari. So, yung iba kasi hindi naman with the attitude, alam mo na.
Mm. Hmm, opo.
So, kung walang disgrasya sa kanila, kung walang mangyari sa kanila, hindi sila gagalaw.
Mm, totoo din.
Hmm. Tuloy, uh, sa mga kababayan po natin sa Lingayen, uh, mag-iingat po tayo lagi sa panahon ng uh, itong July is a disaster month. And uh, kung may mga gagawin po tayo, mag-ingat po tayo. Kung lalabas naman po tayo, or pag umuulan, uh, dala po tayo ng mga panangga sa ulan. And sa mga binabaha po na area, mag-ingat din po tayo kasi may mga makukuha po tayong sakit sa mga area na yan kapag uh, maulan and bahain like uh, lipunga or may uh, vector um, kwan natin like dengue. So mag-iingat po tayo, leptospirosis. Ingat po tayo lagi and tumawag po tayo sa local disaster risk reduction management office. Nakapost naman yan sa ating social media. twenty-four seven po naman yan na nakantabay. Meron po tayong contact number is the zero nine one nine, zero nine nine, two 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 three zero. So mag-ingat po tayo. Uh, sa ito ay preparado, alerto tan aris, alisto, arawi ed risgo. Thank you po.
At yan ang balita mula rito sa bayan ng Lingayen. Para sa programang Bombo Hanay Big Time, Patrol numero uno, Bombo Aira Chicano, nag-uulat. Para sa Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radyo, Bombo!